Guys, ayan, naggoto po kami. So, dito po yan sa palengke ng Luksuhin. So, ito po yung aming palengke dito sa Alfonso, Cavite. So, ayan, yan po yung palengke namin, yung labas na yan. So, natatapatan po ito ng gulayan. So, ito po yung goto rito. So, ayan. Order po ako ng taba, tapos may laman po iyan. So, ayan na po. Kakainin po namin yan. Pero napakasarap po ng ano rito, ng goto. Ah, lagi po ako nagogoto rito. So, ngayon ko lang po na i-upload to. So, guys, ah, sana po, ah, ito po yung lutong Pinoy para sa atin lahat. So, ayan, may customer. Ayan, may mga customer po. Ayan. So, tangkilik nila yung lutong atin, guys. So, salamat sa inyo. Shoutout sa lahat. Mega love shoutout sa lahat. Yung mga, mga idol po natin dyan, yung mga O F W po natin dyan. So, mabuhay po tayo lahat. Mega, mega love shoutout sa inyo lahat. God bless to all. Shoutout. Salamat po sa inyo lahat. God bless.